<clears throat> Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian sa amin nila Kuya Romy at Ate Dorcas sa kanilang bahay mismo na aming kakainin sa tanghaliang ito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito.
Oh, ito yung Ketchup kayong guys.
Ketchup ne. Bigay ng Diyos. Ayon sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya ang Diyos po ang nagbibigay pagkain araw-araw sa mga tao sa buong mundo. Amen. God is good all the time. Okay, kanta ka muna, Ate Dorcas. Kanta ka. Yung kanta mo. Salamat.
Ikaw na kumanta.
Eh, hindi ko alam yung kanta mo eh. Ikaw lang may alam nun eh. O, sige na.
Ikaw.
Ano, ayaw mo kumanta? Ayaw mo kumanta? O, sige. Halika, kain na tayo. <laughs> Siya po si Ate Dorcas na nag-birthday noong nakaraan. Ito po si Kuya Romy. Nag-birthday naman eh. Itong 2 days ago. <laughs> Pareho po sila ng buwan ng birthday. Ang edad po nila is di 80 na. 84 na po si Kuya Romy. 81 naman po si Ate Dorcas. Pero sa biyaya ng Panginoon Diyos, ayan po, malakas pa po sila.
Oh,
Po yung magkaroon ka ng edad na 80, malaking regalo na.
Upo na tayo. Marami tayong ulam dyan. Oh.
Bigay na ng Diyos yan, regalo yan, ano? Hindi po biro ang magkaroon ka ng edad na 80. Eh, yung iba po, at the young age, eh, nawawala na po sila. Kahit gusto pa nilang tumanda.
Anong gusto mo? Kanin o sangag? Sangag, kanin?
Kanin.
<laughs>
Una! Ayaw kumaupo naman eh, oh. Ako eh. Titirahin ko ito, balat-balat lang.
Uy, yung paborito na. Ebon. Ay. Talong na ano. Sa paborito ni Ate Dorcas po yun, yung tortang talong na niluto sa may itlog. Sige, kain po tayo, ano? Ayan.
Tinumba na lahat. Sinangag po, masarap ito eh. Si Kuya Ronnie nagluluto nito. Pang restaurant estilo po yan. May mga rekados pa yan, no? Itlog, carrots, at saka hotdog. Kahit wala kang ulam, makakain mo na yan eh. <laughs> Ganyan magluto po si Kuya Ronnie. Kapampangan po si Kuya Romy from Arayat, kabayan ko po, Kabalen. Ako rin, from Pampanga din kami pareho. Ano? Si Ate Dorcas naman, dito po sa Manila talaga siya. Taga pinanganak ng Maynila.
Oh. Wala. Mo.
Sa pagkain ito, salamat o Diyos sa iyo.
Yan.
Mabuti ka't dakila, Diyos na mapagbiyaya. Amen.
Ayun. Kumanta rin si Ate Dorcas. <laughs> Kita nyo, ang ganda ng kanta, no? Patungkol sa pasalamat sa Diyos. Okay, kakain na po tayo. Simulan na po natin. Sabi nga ng kasabihan, habang luluwat siya, nyanyaman niya. Sa salitang Kapampangan po yun. Ito yung lutong Bicol. Yung langka.
Yung ketchup, ay mo? Ketchup yung kan mo.
Ketchup.
Oh, eto na. Ito na lang po.
Yung lutong Bicol, ang madalas ginagamit nilang sahog na isda, yung mga tuyo, yung malalaking isda ba? Tambakol ba yun? Mola bahita.
Ita nga basa ku, Romy. Deta palang senior, anyang ikayu, mig-80 kayu, mirehistro da la.
Kasi ita namang ito sa 80. Renewal na ngeni 25.
Dapat pala.
Nya ring dakal a kalupa ku, 81 na ku, nyang maging batas ya, kaya aku 81 na ku. Na, e ke makatagal ketang sasabian da.
Pero ya Ate Dorcas, kaya biya. Dapat pala,
Melakwan ya, no?
Dapat pala.
Dayu, sana bayu dinatang kang Dorcas ita. 89 ka pa mu. Ya, pero nyang migbatas ne ita, lampas na keng 80. Ini, at ini keng 80, pero ala naman bibie, uli kang ala pung pondo. Ita ko nakamula ka ng gawang.
Yan e, sabian da, dapat pala e, paminta ka keng City Hall, keta king OSCA.
Under ka pa.
I-register de.
Pero ala ka pa keng edad.
Ay, halimbawa, mig-80 ka, alang pera ne. Dapat ipeparehistro ne pala.
Ala naman sabi ng namula ka rin. Nang meging batas ya, e, pero doon naman, alang pera. Nya, ay, di pa, ala pang implementation. Nya, e me balu, gawa deng batas, kung kapilan ing implementasyon. Nya, sinabi mu siya ngayon, ala na nga na, e, ay,
Ito kahapon, birthday niya.
No.
Ikaw. Hindi ko
Pero, nang kung ila, intindihan deng gagawan do, e ka maging 81, kung e ka maging 80. E ka lang din ang project na maging approve. Dininan da ne mung sagabal, nya ala ka nang pera. Nya e de bigyan implementasyon. Gawa ka project. Naka-project ka. Nya approve ne ing gobyerno. Approve ya. Kapilan ing implementasyon na?
Abasa ke pin.
Wala. Kabulangan.
Dapat iparehistro me pa mu kanu. E, nung ala pang pera, at least makarehistro ne. Manaya na ka mu.
Ala naman sasabian ning king daw. Ila makabalu kung sinabi la. Kung ring mga tuwan kayu, e la makapamebe, e la naman e. Wala namang anak, keng project kayan. Wala. Ganyan, ako, nandun yung pila na yung panahon. I-retroactive de. Hindi yung e na magsindi yan. Pag yung mag-apply, e na ka magsindi yan. Linampas na ko yan. Kung wala kang mutas na ako, no? Kaya ko lang, wala akong patagalan karela.
Kaya niya nga ba sa kita ba? Makanyan pala aku. Dapat pala, irehistro me pa mu. Bang kanita, kumbaga, waiting ka. Yan, milampasan ka man ketang edad, at least, atin na kami nunang rehistro, katibayan, itang mig-80 ka, may reporta. Makanyan ya pala, koron, kaya magulo ya.
Hindi ako la akong social pension hanggang ngayon eh. 83 na ako. Ano ko, e ako me-interview. May, dakal a, nung bisa lang mamie kay, dakal a paralan. Gawan da makanyan. Kaya mengalaktu, alaktu na ko. Dinalan ka, e na kami miras keni, miyaka dinalan kung 80, maging 82 ka. Kilala buntuk. Mana ku lang kung baka kaya sinabi mong social pension, sabihin ko, kasi ko nung SS. Kaya ko ng SS eh. Bayun tau ku pa, mamayad na ku king SS ku e. Ba't pakialaman dita? Dapat pakialaman niya.
Ita pin ibig sabihin da ketang aldo. E, pakialaman dita, uling pera mi naman ara.
Pera mi la reta e. Susunod, kaya kaming pension ngeni e. Binye mi no karela. Kaya pataral mi la karela, bakit ko tutumua kami. Igaro din naman kaya kami ditak-ditak mu naman.
Sana. Baliktad e. Tabi lang kasing batas, matsura pa balangkas e. Imbis na diretso e, may ipakli-pakli ya. <laughs> So, napag-usapan ni Kuya Romy po tungkol sa social pension ng mga senior citizen na sinasabi niya, hindi ka naman darating sa 81, 82, kung hindi ka dumaan sa 80, pero na mag-80, wala namang pera. Nakakadismaya lang po, ano, yung mga ganyan pangako. Nasa kabila ng pangako, sabi nga, kasabihan, pinangakuan ka na, tama na yan. <laughs> Like and share. <laughs>